Marami tayong ginagawa na pwedeng makadisgrasya sa ating ari at itlog. Hindi ito tungkol sa paggamit ng kondom o paglalagay ng kung ano-anong bagay sa ari. Dahil common sense na yan. Ang pag-uusapan natin dito ay ang mga simpleng gawain na akala mo ay okay lang, pero delikado pala. Ito yung mga ginagawa natin na pwedeng magdulot ng pagkapilay sa ari, kung saan nagpa-pop ang ari at nababaluktot o kaya'y pagkabaog dahil namamatay ang mga sperm. At sigurado akong ginagawa mo ang unang bagay na tatalakayin natin. Kaya please, wag mo itong palaging gawin habang maaga pa. Dahil darating ang oras na mamatay na ang Muhammad. Number 1, huwag ibilad ang ari sa cellphone. Kapag palagi mong nilalagay ang cellphone mo sa harapang bulsa ng pantalon, na-e-expose ang itlog mo sa init at radio frequency radiation. Ayon sa research, ang matagal at madalas na paggamit ng cellphone ay nakakapagdulot ng pagkabaog sa mga lalaki. Ayon sa pag-aaral sa Switzerland, ang mga lalaking madalas gumamit ng cellphone ay may mas mababang bilang ng sperm kumpara sa mga taong bihira lang gumamit ng cellphone. Nakita rin sa laboratory na kapag ang mga sperm ay na-expose sa radiation ng cellphone, nasisira ang mga genes nito at bumabagal ang paggalaw. Sa katunayan, ang mga taong gumagamit ng cellphone ng mahigit 20 beses kada araw ay nagkaroon ng 21% na pagbaba sa sperm concentration at 22% na pagbaba sa kabuuang bilang ng sperm. Kaya kung palaging nakabilad ang ari mo sa cellphone, pwedeng makaapekto ito sa kakayahan mong makabuo ng bata. Para maiwasan ang sobrang pagbilad, iwasang ilagay ang cellphone malapit sa ari. Gumamit ng bag para paglagyan ng cellphone kapag hindi ginagamit. Gumamit ng earphone kapag tumatawag para hindi mo hawak-hawak ang cellphone mo. Huwag mong ibabad ang cellphone mo sa iyong kandungan, lalong-lalo na kung nanonood ka lang. At i-activate mo ang airplane mode kapag nilalagay mo ito sa bulsa para mabawasan ang radiation. Kung bibilangin natin, kung meron kang 100 milyon na sperm bawat ml, nakakapatay ka ng 20 milyong sperm. At kung gagawin mo pa ang susunod na tatalakayin natin, magkakaproblema ang iba mo pang 20 milyon na sperm. Number 2, huwag sunugin ang itlog mo sa hot tub. Masarap magbabad sa hot tub, pero hindi ito masarap para sa mga itlog mo. Bakit? Dahil ayaw ng mga sperm ng mainit na lugar. Ayon sa pag-aaral, may 22% na pagbaba sa sperm motility kapag nagbababad sa hot tub na may temperatura na lampas 37 degrees Celsius ng 30 minuto kada linggo sa loob ng 3 buwan. Pero alam ko na bihira naman talaga tayong gumamit ng hot tub. Pero ang susunod na tatalakayin ko, halos lahat tayo guilty. Kaya maraming similya ang nasusunog. Ngunit bago tayo magpatuloy, Pwede ba akong humingi ng donasyon sa pamamagitan ng subscription? Sana makadagdag ng 10 subscribers ang video na ito sa aking channel. At kung ikaw ang magdadagdag, sobrang matutuwa ang doktor na gumagawa nito. Number 3. Huwag sunugin ang itlog mo gamit ang laptop. Ginawa ang laptop para mas madaling gamitin, pero kapag pinapatong mo ito sa kandungan ng matagal, pinapainit nito ang iyong bayag. Kaya nga ginawa ng Panginoon na nasa labas ng katawan ang itlog para manatiling malamig ang temperatura sa loob ng katawan. Dahil sa malamig lang, pwede makagawa ng sperm. Nakita sa research na ang paggamit ng laptop sa kandungan ay maaaring magpataas ng temperatura ng bayag ng mahigit 2 degrees Celsius sa loob lamang ng isang oras. At nakita rin sa research na kahit 1 degree Celsius lang ang pagtaas ng temperatura, ay maaari nang makasira sa produksyon ng similya. Kaya para mabawasan ang panganib, gamitin mo ang iyong laptop sa mesa. Kung kinakailangan talagang gumamit ng laptop habang nakahiga sa sofa, magpahinga ka ng madalas para hindi uminit ang itlog. Kada 20 minuto, tumayo, baguhin ang pwesto o alisin sandali ang laptop mula sa kandungan. Huwag rin ipagdikit ang mga tuhod para may hangin. Ngayon, ang susunod na habit ay mas matindi dahil mas maraming sperm ang namamatay dito dahil araw-araw mo itong ginagawa. Number 4. Huwag mong higpitan ang iyong ari. Ang pagsusuot ng masisikip na underwear ay mas komportable sa'yo dahil nakasanayan mo na. Pero ang ari at bayag mo ay sakal na sakal na. Kapag walang sapat na hangin, naiipon ang init kaya mas pinagpapawisan. Ito ang perpektong kondisyon para magkaroon ng fungal infection tulad ng jock itch. Pero may mas malala pa. Ang mga masisikip na sinusuot ay pwedeng makabawas ng daloy ng dugo at magpataas ng temperatura sa bayag mo. Kaya ayon sa research, ang mga lalaking nagsusuot ng maluluwag na underwear, gaya ng boxer briefs, ay may mas mataas na sperm concentration, 25%, kumpara sa mga lalaking gumagamit ng masisikip na brief. Ibig sabihin, kailangan talaga huminga ng mga junior mo. Kaya kung gusto mong magkaroon ng anak balang araw, gumamit ng tamang suporta. Ngayon, tapos na tayo sa mga gawi na pumapatay sa sperm mo. Kaya dumako naman tayo sa mga nakasisira ng ari. Number 5. Patigasin mo pero huwag marahas. Ang sobrang marahas na pagtatalik ay maaaring magresulta sa pagkapilay ng ari. Kahit walang buto ang ari, pwede itong mapilay lalong-lalo na kapag sobrang marahas ang pagtatalik.
Halimbawa, kapag lumabas ang ari mo tapos bigla mong pinasok at tumama sa pubic bone ng partner mo, pwedeng mapilay ang ari. Maririnig mo ang pop o crack na tunog at susundan ng matinding sakit, pamamaga, pasa at pagkawala ng ereksyon. Emergency ito. Kaya kailangan ng agarang operasyon dahil kung hindi maagapan, pwede itong humantong sa permanenteng pagkabaluktot ng ari at erectile dysfunction, kung saan hindi na tumitigas ang ari. Number 6. Huwag sobrahan ang masturbation. Hindi masama ang masturbation. Normal ito sa karamihan ng lalaki. Pero kapag sobra-sobra at masyadong marahas, dito na nagkakaproblema. Ang paulit-ulit at malakas na pagkiskis ay pwedeng magdulot ng pamamaga sa ari. Yung iba, dahil sobrang higpit ng pagkakahawak o sobrang tagal magjakol, nagkakaroon ng tinatawag na death grip syndrome, kung saan nababawasan ang sensitivity ng ari. Pero ang good news dito, ang mga epektong ito ay temporary lang. Magpahinga ka lang ng ilang araw at mawawala rin ang nararamdaman. Tapos, wala ring ebidensya na ang madalas na masturbation ay nagdudulot ng permanenteng erectile dysfunction. Pero kapag mali ang paraan, pwede rin ito makasanhi ng pagkapilay ng ari, lalo na kung nabaluktot ito habang nagsasalsal. Number 7. Huwag padalos-dalos sa paggamit ng pump at extender. May mga gamit tulad ng vacuum pumps at penis extenders na binibinta online para daw pampalaki at pampatigas ng ari. Pero kapag hindi ginamit ng tama, delikado ang mga ito. Ang vacuum pump ay humihigop ng dugo papasok sa ari. Kaya kapag sumobra ang pressure, pwede itong magpasabog ng mga ugat sa ari na siyang magdudulot ng pagdurugo sa loob ng ari. Kung tutuusin, may mga lalaki rin sa ibang bansa na nagreklamo dahil nagkaroon sila ng erectile dysfunction pagkatapos gumamit ng pump. Habang ang extender naman, kapag sumobra ang pagsuot nito, nababatak ang mga ugat at nerves, kaya nagdudulot ito ng pamamanhid, sakit, o pamumuo ng dugo sa ari. Kaya kung gagamit ka ng mga ganitong gamit, siguraduhin mo na masusunod mo ang instructions. Huwag sobrahan ang pressure at tagalan ang paggamit. At kumonsulta muna sa doktor kung may problema ka sa erection. At kung ayaw mong magka-erectile dysfunction, itigil mo rin ang susunod na gawain kung ginagawa mo ito. Number 8. Huwag umupo sa mumurahing bisikleta. Magandang ehersisyo ang pagbibisikleta, pero ang makikitid na upuan ng bike ay delikado sa kalusugan ng iyong pagkalalaki kung hindi ka maingat.
Kapag umuupo ka sa bike seat, ang bigat ng katawan mo ay naiipon sa perineum, ang bahagi sa pagitan ng puwit at bayag kung saan dumadaan ang mga ugat papunta sa ari. Kung matigas at hindi maayos ang disenyo ng upuan, maaring maipit ang pudendal nerves at arteries sa bahaging ito. Ang tuloy-tuloy na pressure habang bumibiyahe ay pwedeng makasanhi ng pagkabara sa daluyan ng dugo. Kaya ayon sa research, ang matagal at madalas na pagbibisikleta ay may kaugnayan sa erectile dysfunction, lalo na sa mga kabataang lalaki. Para maprotektahan ang sarili habang nagbibisikleta, gumamit ng dekalidad na upuan at ayusin ang taas at anggulo ng upuan para mabawasan ang pressure sa perineum. Ngayon, ang susunod na topic ay sikat na sikat sa mga lalaki, lalo na sa mga insecure sa laki ng kanilang ari. Number 9, huwag mong isipin na muscles ang ari mo. Ang jelqing ay isang uri ng manual stretching exercise na sinasabing nakakapagpahaba o nakakapagpalaki ng ari sa pamamagitan ng milking technique. Maraming website ang nagpo-promote nito, pero wala ni isang research na nagpapatunay na ang jelqing ay may pangmatagalang epekto sa laki ng ari. Sa katunayan, ang labis na paghatak ay maaaring makasira ng ari dahil kapag paulit-ulit itong nasusugatan dahil sa jelqing, maaaring magkaroon ng peklat sa loob ng ari at magsasanhi ito ng Peyronie's disease. Ito ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng hindi normal na pagbaluktot ang ari. Kaya mas mainam na iwasan na lang ang mga ganitong teknik. Kung nababahala ka sa laki ng ari mo, tandaan mo ito. Ang karaniwang sukat ng ari ay nasa pulgadang 5.1 hanggang 5.5. Ayon sa mga survey, mas pinahahalagahan ng mga babae ang emotional na koneksyon, tamang teknik, komunikasyon at foreplay kaysa sa sukat ng ari. Bukod pa dyan, ang pinakasensitibong bahagi ng ari ng babae ay nasa 1 hanggang 2 pulgada lang. Ngayon, ang susunod natin na tatalakayin ay napaka-importante sa mga may partner. Number 10. Gamitin mo ito, kung hindi, mananagot ka. Ang madalas na pagtigas ng ari mula sa pakikipagtalik, pagjajakol, o kahit yung kusang pagtigas habang natutulog ay tumutulong upang mapanatiling malusog ang erectile tissues ng iyong ari. Kaya kapag matagal kang walang ereksyon, maaaring bumaba ang daloy ng dugo sa ari na pwedeng makasanhi ng erectile dysfunction.
Bukod pa rito, kung iniiwasan mo ang pagtatalik ng matagal, maaaring magkaroon ng problema sa iyong relasyon at pwede rin bumaba ang iyong sexual confidence. Kaya kung may asawa ka na, gamitin mo ito ng mas madalas para sa kalusugan ng iyong ari at para mas masaya ang inyong relasyon. Ngayong alam mo na ang mga masasamang gawi na nakakasama sa iyong pagkalalaki, maaari ko bang hilingin ulit na pindutin mo ang like at subscribe button? Salamat po!